May mga kasalanan na alam natin na ito ay kasalanan, kaya iniiwasan natin ito. Pero may mga kasalanan din na di natin alam kasalanan pala. Ano-ano nga ba ang mga ito? Lahat naman siguro tayo, alam natin yung patungkol sa kasalanan. Pag sinabing kasalanan, ito yung mga ginagawa o sinasabi natin na layo sa kalooban ng Diyos. O minsan may mga pagkakataon naman na ito yung gusto ng Diyos pero hindi natin ginagawa. Sa madaling salita, ang kasalanan, ito ay yung hindi mo pagsunod sa Diyos. Para sa kaalaman ng lahat, nagsimula yung kasalanan simula nung nagrebelde itong si Lucifer sa ating Diyos doon sa langit noong unang panahon pa, bago likhain ang mundo. At syempre, nung nilikha na yung mga tao, alam naman natin na pumasok yung kasalanan sa mga tao dahil sa hindi pagsunod nila Eva at Adan doon sa simpleng utos ng Diyos. So yung kasalanan, ito ay hindi galing sa Diyos. Ang kasalanan, galing ito sa kaaway, galing to kay Satan. So dahil sa kasalanan nila Eva at Adan noong una pa lang, namana po natin yon. Kaya lahat tayo ngayon ay may kasalanan at nagkakasala. Basahin natin yung Romans chapter five verse twelve. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Ngayon na nakakatakot dito sa kasalanan, sa pamamagitan ng kasalanan na yan, yan yung naging dahilan kung bakit pumasok ang kamatayan sa lahat ng tao. Yan yung magdadala sa mga tao doon sa impyerno, doon sa kamatayang walang hanggan. Basahin natin yung Romans chapter six verse twenty-three. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So dahil ayaw ng Diyos sa kasalanan at ang kasalanan ang magpapahamak sa atin, dapat lamang po na iwasan natin yung mga kasalanan na yan. Dahil kapag di natin iniwasan yung mga kasalanan, tayo ay mapapahamak at tayo ay mapupunta doon sa impyerno. Ngayon, may mga kasalanan na iniiwasan natin kasi alam natin ito ay kasalanan at ito ay hindi kalooban ng Diyos. Tulad na lamang ng sampung utos doon sa Biblia. Pero minsan may mga kasalanan na di natin alam kasalanan pala. Kaya ang nangyayari, hindi natin siya naiiwasan at madalas ginagawa natin yung kasalanan na yon na parang wala lang. Ngayon, ano-ano nga ba yung mga kasalanan na di natin alam kasalanan pala? Una po, yung katakawan. Ang katakawan, ibig sabihin lang niyan, sobra-sobra ka sa pagkain o sa pag-inom. Binalaan po tayo ng Biblia na dapat umiwas tayo sa gluttony o yung sobra-sobra sa pagkain o pag-inom. Kasi mga kapatid, ang gluttony, pwede po natin itong i-relate sa pagiging sakim o makasarili. Sinabihan tayo ng ating Panginoong Hesus na mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. Basahin natin yung Luke chapter twelve verse fifteen. At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. So yung sobra sa pagkain, yan po ay kasakiman. Yan po yung tipo na kapag kumakain ka, parang wala nang bukas. Yung gusto mo, sa'yo lang yung pagkain, yung hindi ka namimigay. So hindi po tama yon. Lahat po ng sobra, alam naman natin na bawal yan. Pag kasi sobrang takaw mo na, pumapasok na po dyan yung kawalan ng kontrol sa sarili. Tayo pong mga mananampalataya, dapat may self-control tayo. Dahil yan po yung isang bunga ng banal na espiritu. So mga kapatid, mag-iingat tayo sa pagkain at sa sobrang pagkain. Tandaan po natin yung kauna-unahang kasalanan, nagsimula po yan sa pagkain nila Eva at Adan. Yun nga po yung pagkain ng prutas na pinagbabawal. Yes, kailangan natin ng pagkain, pero pwedeng gamitin ni Satan yung pagkain na yan para ikaw ay magkasala. So hinay-hinay lang po tayo sa pagkain, kumain tayo ng tama, at kainin natin kung ano yung mga dapat lamang kainin. Kasi sinasabi rin ng Biblia, kahit sa pag-inom o pagkain natin, dapat napaparangalan yung ating Panginoon. So sa bawat pagkain at pag-inom natin, dapat nag-glorify po yung ating Panginoon. Pangalawa, pagmamahal sa pera. Maaaring ang ilan alam na natin ito, pero marami pa rin mga hindi nakakaintindi dito. Kasi nga ang iba, kapag pera ang pinag-uusapan, nagbabago na po yung ugali, nagiging masama na. Yes, kailangan natin ng pera, pero mga kapatid, dapat marunong din tayong humawak ng pera. Alam natin kung paano ito gagamitin. Kasi sinabi naman po talaga ng Bible na ang pag-ibig sa salapi, yan po yung ugat ng lahat ng kasalanan. Sabi nga sa First Timothy chapter six verse ten, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. So dahil po sa paghahangad na yumaman at dumami ang pera, maraming mga tao nalalayo sila sa pananampalataya. At yun nga, hindi na nagagawa yung kalooban ng Diyos. Kasi nga, mas nakafocus sila sa pera kaysa sa Diyos. Sabi ko nga, walang masama sa pera. Pero kapag nangunguna na yung pera sa buhay mo kaysa sa Diyos, kasalanan na po yan. Idolatry na po yan. Parang sinasamba mo na yung pera kaysa sa Diyos. Kasi mga kapatid, pwedeng-pwedeng gamitin ni Satan yung pera na yan para ikaw ay mapalayo sa Diyos. At syempre, gumawa ka ng maraming kasalanan. Maraming mga tao nag-aaway-away dahil sa pera, lalo na nga sa isang pamilya. Yung iba nangungurakot, yung iba nagnanakaw, at nakikita natin nagiging dahilan ito kung bakit nakakagawa ng hindi magaganda yung mga tao. So walang masama sa pera kung hindi mo ito mamahalin. Kailangan po natin ng pera at dapat gamitin natin ito ng tama at huwag nating hayaan na mabago yung ugali o yung buhay natin dahil sa pera. Pangatlo, yung pagiging chismoso o chismosa. Madalas nagagawa ito ng maraming tao pero akala nila okay lang. Yung tipong pinag-uusapan yung isang tao habang siya ay nakatalikod, o kaya man sinisiraan yung isang tao kapag siya ay nakatalikod. So hindi po maganda yung nagchichismisan yung mga tao kasi nga po pinapaiwas din po tayo dyan ng salita ng Diyos. Sabi nga sa Second Corinthians chapter twelve verse twenty, nangangamba akong baka pagpunta ko riyan ay may makita ako sa inyong hindi ko magustuhan. At kayo naman ay may makita sa aking hindi ninyo magustuhan. Baka ang matagpuan ko'y pag-aaway-away, pag-iinggitan, pag-aalitan, pagmamaramot, pagsisiraan, pagchichismisan, pagmamataas, at kaguluhan. Kung para sa ilan, normal lang yung pagchichismisan, pero mga kapatid, kung titignan natin, ayon po dito sa sinabi ni Apostol Pablo, hindi po maganda yung pagchichismisan. Kasi mga kapatid, yung pagiging chismoso at chismosa, hindi po yan makakatulong sa kapwa natin. Yung sinisiraan natin at pinag-uusapan natin, yung taong wala naman doon. So kawalan po yun ng pagmamahal sa isang tao, sa kapwa natin. Kasi mga kapatid, malinaw ang utos ng Diyos, mahalin natin yung kapwa natin. Ngayon, kapag chinichismis mo yung isang tao o sinisiraan mo habang siya ay wala doon, hindi po yung pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Once nasimulan mo yung pagchichismis sa isang tao, sinisimulan mo na rin yan yung di magandang pakikitungo sa tao. So tandaan niyo po mga kapatid, hindi tayo tinawag ng Diyos para manira ng tao. Huwag po tayo maninira ng mga tao. Tinawag po tayo ng Diyos para tulungan sila na mabuo. So imbis na ubusin natin yung oras para pag-usapan yung ibang tao, pag-usapan po natin yung ginawa ni Kristo at ipagkalat po natin ito sa lahat ng mga tao.
Pang-apat at panghuli, katamaran. Ang katamaran po, masasabi natin na ito ay kasalanan. Kapag kasi wala kang ginagawa, ibig sabihin niyan, hindi mo rin nagagawa yung kalooban ng Diyos. Kung may kakayanan ka namang gawin ng isang bagay at di mo pinili na gawin ito, doon na po papasok yung kasalanan. Kasi ang gusto ng Diyos, maging productive ka. Ang gusto ng Diyos, magawa mo ang kalooban niya. Ngayon, kapag di mo nagawa ang kalooban niya dahil sa katamaran mo, ang ibig sabihin lang po nun, nagkakasala ka. Kasi nga, hindi mo sinunod yung kalooban ng Diyos dahil hindi mo ito ginawa. Maraming binigay yung Diyos sa atin ng mga pagpapala, talento, at mga potensyal. Kapag di mo ginamit yung mga yan, parang binabalewala mo lang yung mga binigay sa'yo ng Diyos. Minsan kasi nagsisimula ang kasalanan kapag walang ginagawa ang tao. Mas madali po pumasok si Satan sa buhay ng isang tao kapag wala siyang ginagawa. Kapag walang ginagawa yung tao, yan po yung opportunity ni Satan para pumasok sa buhay nyo. Kaya dapat mga kapatid, palagi kayong merong ginagawa. Kasi kapag meron kang ginagawa sa Diyos, mahihirapan kang atakihin ni Satan. Hindi ka basta-basta maaatake ng kaaway. So gawin po natin yung kalooban ng Diyos at magsipag tayo sa ministeryo na pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Basahin po natin yung Romans chapter twelve verse eleven to thirteen. Magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid at patuloyin ninyo ang mga taga-ibang lugar. So malinaw mga kapatid, kapag di mo ginawa yung kalooban ng Diyos, magkakasala ka kasi hindi mo sinunod yung utos ng Diyos. Ang di pagsunod sa utos ng Diyos, kahit ano pa yan, ay kasalanan. So pag wala kang ginagawa para sa Diyos na dapat gawin mo, nagkakasala ka. Ang sabi nga sa James chapter four verse seventeen, ang nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin ngunit hindi ito ginagawa ay nagkakasala. So kapatid, kung talagang tunay kang nanampalataya sa Diyos, hindi ka tamad sa gawain niya. Ginagawa mo lahat ng kalooban ng Diyos para sa kanyang kaharian. Yan lamang po yung ilan sa mga kasalanan na minsan di natin alam, kasalanan pala, na yun nga nagagawa natin o di natin nagagawa. Sa totoo lamang po mga kapatid, marami pang mga kasalanan dito sa mundo na dapat nating iwasan. So humingi po tayo ng tulong sa Banal na Espiritu para mas ma-discern natin yung mga kasalanan at para maiwasan po natin ito. At higit sa lahat, para mas magawa natin yung kalooban ng Diyos sa ating mga buhay.